50 bisikleta ipinamahagi sa mga mag-aaral na malayo ang tirahan at naglalakad papasok sa eskwela. Dito yan sa bayan ng Guimba. 50 bisikleta ang iginawad ng Department of Education o DepEd Nueva Ecija sa mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa East and West District sa bayan ng Guimba Lunes ng umaga matapos ang flag ceremony sa Municipal Plaza. Ang ipinamigay na mountain bikes ay bahagi ng Back to School, Bike to School Brigada Bisikleta Project ng ahensya sa pakikipagtulungan ng Provincial Government ng Nueva Ecija at ng Local Government Unit ng Guimba, kung saan layuning mabigyan ng bisikleta ang mga mag-aaral na kabilang sa mahihirap na pamilya, malayo ang tirahan at naglalakad lamang papasok sa eskwela. Ang pamamahagi ay pinangunahan ni Nueva Ecija School Division Superintendent Ronaldo A. Pozon, kasama ang mga district supervisors, si Dr. Mario Quiambao ng East District at Dr. J. Lagasca ng West District at si Guimba Municipal Mayor Jesulito ‘Dok Lito’ Galapon. Tig-25 bisikleta ang natanggap ng bawat distrito para sa mga mag-aaral. Nagkakahalaga ang 50 bisikleta ng nasa 200,000 piso na nagmula kay Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali. Iginawad din ni Mayor Galapon sa tanggapan ang karagdagang 50,000 piso para dumami pa ang mga benepisyaryo o makakatanggap ng mga batang mahihirap na malayo ang tirahan sa kanilang eskwelahan. Makakabili pa ito ng hindi bababa sa 14 na bisikleta. Ayon kay Superintendent Pozon, makakatulong ang mga bisikleta sa mga mag-aaral, lalo na sa mga naglalakad. Maiiwasan ang pagkapagod at makakatipid din sa gastusin sa eskwela gaya ng pamasahe. Ayon sa kanya, nasa mahigit 500 bisikleta na ang naipamahagi sa tulong ng mga donors simula nang ito ay i-launch o yung simula nang i-launch yung programa noong Marso 13 taong kasalukuyan. Isa sa mga tumanggap ng bike ay ang 12-year-old at grade 4 student ng Narvacan 2 Elementary School na si James Harold Del Rosario. Ayon sa ina nito na si Jessica, araw-araw naglalakad ang anak papasok sa school. Umaalis sa umaga ng bandang alas 6:45 ng umaga upang hindi mahuli sa eskwela. Kaya naman malaking tulong ang bisikleta upang hindi na ito mapagod sa paglalakad papasok sa kanyang paaralan.
Samantala, nagpamahagi din ng 15 wheelchairs sa mga persons with disabilities kaninang umaga na pinangunahan naman ni Persons with Disability Affairs Officer Larilyn Llobrera.
Congrats sa mga batang tumanggap.
Oo.
Swerte nyo.
Matagal na pala yung bike, balik, ano, 2014 ang earliest na nakita kong program.
Mga ano,
Pero after nun, parang huminto.
nawala. Nito lang uli.
Oo, nawala. Oo, ngayon lang, nung nagkaroon ng provincial meet, sabay na inilaunch yung back to school, bike to school dito sa Nueva Ecija.
Okay yun ah. Back to school, bike to school.
Oh, bike to school, oo.
Okay.
Sila yung talagang mga malalayo tas naglalakad at walang means of transportation.
No, actually, dapat nga pati yung malalapit, meron na ring bike eh. Para less pollution, tapos exercise ng mga bata.
Pero oo, pero kasi depende din kasi kung sa highway dadaan, <laughs> 'di ba?
Di ba? Tapos,
Yung safety din i-consider.
manggilid sila.
Oh, kailangan may bike lane.
Kailangan meron na tayong bike lane. Oo, bike lane.
Isa 'yon sa paghahanda. Tapos, pwede namang mag-carpool.
Mas murang ano.
'Di ba? Nung high school kami, uso na 'yan. Ilan kaming nakasakay sa tricycle na sama-sama kaming pumapasok.
Ay, joyride daw yun eh.
Hindi kami, oh. Eh ngayon, kanya-kanyang motor, kanya-kanyang <laughs> oo.
<laughs> <coughs> Kanya-kanyang motor, kanya-kanyang angkas, tapos nakatulog yung bata sa likod.
Hindi yun eh. Yung sinasabi mong iwas pollution. Pwede pa rin i-practice yun. Mas lesser yung carbon footprint kung caravan. Ay, ano ba yan?
Kung magbabike,
Ah, caravan ba yan? Ha? Carpool! <laughs> Tricycle pool.
magka-carpool ah. Ah, the tricycle, di meron ding ano yun.
<laughs> Oo, pwede yun.
Mas maganda bike.
Ah,
Tama yan, magandang project yung naisip ng ano, ng DepEd.
Yes, oo. So, yung sabi ni Sir Pozon kanina, yung meron daw, eh, parang sa mga donors lang din nila kinuha yung mga pambili niyang bike na yan.
Back to school, bike to school. Oo, nag-solicit lang din ng
Oo. Oo. At yung iba talaga namang gustong-gustong mag-donate, no? Pero siguro, I don't know, pwede bang budgetan yan ng DepEd? Hindi. Local LGU.
depende kung oo, depende kung pwede naman local, pwede ring national.
Local government.
Kung talagang maglalaan sila. Lalo na't medyo malaki na rin ang budget ng DepEd eh. Pero may mga basic kasing pangailangan pa eh.
Yes, oo. Sa school, oo.
Upuan, building, CR, yung mga ganun ba.
Buildings, oo. Na dapat mas pagtuunan nga ng pansin.
Oo, yung kasing transportation, parang counterpart na yun ng bagulang eh.
Oo.
Kanya lang may mga bata talagang ano, 'di ba? Yung Wala talagang pamasahe, tas malayo maglalakad.
Wala, oo.
Pero neto na lang naman na nasanay na kahit malapit nagta-tricycle, eh. Ay, eh, nung araw, ayan na naman, eh, nung araw, experience natin sa, halimbawa ako sa Bacayao nakatira, ang eskuwelahan dadaan ka pa ng Pasong Intsik.
Oo. <laughs> Oo.
Kasi nasa pagitan ng boundary ng Pasong Intsik, San Rafael yung ano, nilalakad mo yun, eh, takot ako sa tulay nun. Kasi meron daw kumukuha dun sa tulay.
Na mumo.
Na oo, yung ano, kaya 'pag nasa tulay na ako tatakbo ko ng mabilis. Oo, kasi may time naman na mas maaga kasi grade 1 ako, eh. Ah, di nauna kaming umuwi kaysa naman hintayin ko yung mas matanda sa'kin, uuwi na ako, yang karipas ng takbo ko na 'yan. Minsan naaawa sa'kin yung teacher na halimbawa umaga, oo, lalo na si Miss San Juan, dalagang teacher yun, eh, 'no.
Sinasabay ka pauwi.
'Pag dalaga, matandang, oo, may edad na, 'wag naman yung matanda.
Dalagang matandang dalaga?
<chuckles> Ano, ayun, "Oh, halika na Marina," sabing gano'n.
Old maid.
Sumakay ka na, eh, sasakay naman ako.
Ganon din si ano, yung kinukwento sa akin kanina ni Ate Jessica, yung anak niya, pero madalang na madalang daw yun na pagka merong gustong isakay o isabay.
Saan ba umuwi, saan ba umuwi?
Na, Purok 1 daw sila ng Narvacan 2, pero yung school ay nasa Purok 4 o 5. Kaya parang mga 15 to 20 minutes daw ang lakad.
Dulo-dulo, oo. 'Pag naglalakad yung bata, oo.
Imagine mo yun. Oo. Yung high school niya, naglalakad din, papunta naman sa Pakak.
Oo, wala silang service.
Oo. So walang, oo. Naglalakad. Kasi nga, walang ipamasahe. At yung ipapamasahe ay ipangbabaon na lang nga.
Pambaon lang.
Minsan nga wala pa daw baon, kaya umuuwi pa sa eskwela. Ay, umuuwi pa sa tanghali.
Mm. Ah, sana nagbabaon na lang, para mas menos.
Pagka nagdidiskartehan daw siya ang nagbabaon o naibibigay na niya kaagad, ang importante daw nakakakain sa umaga bago pumasok.
O kaya ipapadala.
Tapos manggagawang bukid yung kanyang mister.
Mm.
Nakikitanim lang.
Mm.
Tapos, ang kagandahan nito sa kanila, alam mo ba, sabi niya, nagtatanim po kami, ma'am, ng mga gulay sa bakuran namin. Kaya minsan yun po yung aming binibenta at minsan yun yung kinakain namin. O, paano pagkakulang yung kinikita ng asawa mo, sabi niya gano'n, de, talagang dinidiskartehan.
Mm.
Hindi raw sila nangungutang kasi mahirap daw mangutang.
Oo, walang magpapautang.
Oo. Ayun. Eh, ang
Puwede naman yun lang ano, yun lang ay ano yun, yung sa 'pag nagtanim ka, eh, tampa, oo.
parang barok yung oo, yung tampa. Pero hindi eh. Parang may porsyentuhan yung asawa niya eh. Kasi meron daw siyang naiuwi na bigas pagkatas ng taniman.
Mm. Oh, porsyentuhan nga.
Porsyentuhan. Ayun.
Ano naman ang message ni Yorme tungkol diyan?
Yun, nagbigay siya ng 50,000 na additional para
Pakinggan nga natin.
<laughs> Ayun. Ano lang yan, previous. Ano bang... Binigay niya dyan, kaagad-agad. Yung ano, oo, galing sa bulsa niya yung hinugot niya, oo.
Galing sa bulsa niya. Hinugot niya sa bulsa niya yung 50,000. Inabot niya. Ayun, ayun ata, parang humugot eh, no?
Ayan na, inabot na niya.
Oh, tapos tinawag si division, ano, superintendent.
Oo, si Pozon.
Uy. Oh, binilang.
Ginano, no.
Oh.
Kasunod ka agad yun, mga after 2 minutes, si ano, siya na. Ay, hindi pala. Nag-photo op pa lang pa pala.
50. 50 bisikleta, no?
50 bisikleta, 25 sa east,
Plus, kung magdadagdag siya ng 15. O, oo.
25 sa west. Sige, play nga daw.
Oh, yan yung highlight.
Ala, tapos na yan. Previous mo pa 2 minutes. Ayan. Sige pa. Hindi, backward. Forward pala. Anyway, so yon.
Yan.
Meron ding 15. Ayan.
Magandang umaga po.
Ayan.
Ako po ay lubos na natutuwa sa umagang ito. Unang-una, ang ating pamimigay ng wheelchair sa mga nangangailangan ng wheelchair sa mga hindi makalakad nating mga kababayan. Yung wheelchair po yan ay nagpamigay tayo nakaraang buwan, dinagdagan natin ng 15, at tiyak po, madadagdagan pa yan sa tulong po nung i-donate po, nung nagmarathon po sa bypass doon at magbibigay din siya ng wheelchair, siguro mga 30 wheelchair o 50 wheelchair. Dadagdagan po natin yan para po makatulong tayo sa kaputpalad nating mga kababayan. Kaya sa mga recipient, congratulations po, may mga gamit na ang inyong mga mahal sa buhay. Sa ating po namang bike na narito, ito po ay yung una pong binigay ng ating Governor Oyie Umali ay mahigit 200,000 piso na binigay na sa iba't ibang bayan. At nagbigay din po ang ating Governor Cherry Umali ng mahigit na 200,000 piso na pinabigay niya rin po sa iba't ibang bayan. Sa ating po sa bayan ng Guimba, iyan po makikita ninyo ang pamigay ulit ng ating Governor Oyie Umali dahil mahal na mahal ng ating Governor ang bayan ng Guimba. Palakpakan po natin, Governor Oyie Umali at Governor Cherry Umali. Ito pong mga bisikleta na ito, ipamimigay po sa poor among the poorest na estudyante po na malayo ang bahay para makapasok po sa eskwelahan. Kaya po maganda po, Chairperson, maganda po ang inyong programa, Brigada Bisikleta. Maraming maraming salamat po sa inyong programang yan. At nakakatiyak po kayo na susuporta po ang bayan ng Guimba para po sa Brigada Bisikleta po na inyo pong nilulunsad. Maraming salamat po, Chairperson.
At syempre po, nangako rin po kay Sir Pozon na dadagdagan ko ang bisikleta para po sa mga estudyante natin. Matagal ko na pinangako kay Sir Pozon yan. 2 buwan na yata, Sir Pozon. At tinatawagan din si Sir Pozon para ibigay yung pambili ng bisikleta. Diba? Ito ay worth 50,000 pesos po. Makakabili ng 14 bisikleta. May sobrang konti, pang merienda. Yung sobra, dadagdagan daw, Sir Pozon. Ayan.
Halika kayo, Jay. Halika kayo, Jay, at saka ano. Oh, para makita nila. Oh, Mayor, thank you, ha.
Apo.
Halika kayo, kita
Okay na.
Mm. So, oo.
Swerte, mga bata. Dapat lang.
Mm.
Siya, sige.
Basta't yung mga estudyante natin, kailangan syempre, ha, pag bumibiyahe na nakabike, mag-iingat mag-iingat palagi.
Hmm. Mhm.
Oo, para syempre, alam mo na, ano pa rin yan eh.
Oo, sandali lang yung
Oo, isang bagay na kailangan meron actually yung supervision kahit papano. Or laging pinapaalala na maging safe sa pagbabike papunta sa school at pauwi.